Magandang gabi sa ating lahat, mga solid kong viewers at saka supporters. Wala po tayong upload ngayon, mga nagdaang araw, tapos nitong Christmas, para bigyan natin yung privacy ng ating mga viewers, mga manonood, para ito kasi po ay para sa pamilya, bonding time ng pamilya. Kaya pagpaumanhin ninyo, sana huwag kayong bibitaw. Sa mga susunod na araw, magkakaroon din po tayo ng upload na inyong mapapanood at kagigiliwan, kapupulutan ng aral, katatawanan, minsan medyo malungkot. Pero sana maintindihan ninyo ako. Kasi alam ninyo guys, mag-upload sana ako. Ang inaano ko lang ay kung mag-upload ako, paano ang privacy ng isang pamilya na imbes na magbabanding sila, manonood na lang ganun, eh parang hindi yata maganda. Kaya ginawa kong itong video na ito, humihingi ako ng dispensa. Magandang gabi, Pilipinas, buong mundo. Salamat po sa pangunawa. Pero huwag kayong mag-alala. Magbibigay din ako ng mga videos ko sa inyo, mga upload ko. Marami pang upload ang mapapanood nyo galing kay Manong Lakay Assorted Vlog. Yan po, hindi ko na pahahabain pa. Magandang gabi sa ating lahat. Shout out sa mga nagkakantahan dyan, nagtatagay, kumakain, sa mga buo ang pamilya. Ayan. Merry Christmas po sa inyo, sa ating lahat, sa buong mundo. Salamat at magandang gabi sa ating lahat.